Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Wala nang magagawa pa si Lola Aurea dahil nilantad na ni Charlie at Lani ang pinakatago-tago niyang sikreto sa kanyang pamilya na may sakit siyang Alzheimer's disease. Pero ang malinaw ngayon kay Lola Aurea at Ina na si Charlie at Lani pala ang totoo nilang mga kalaban, kaya dapat na mag-iingat sila, lalong-lalo na si Ina at ang kambal. Walang kamalay-malay ang kambal na ginagamit lang pala sila ni Charlie at Lani para mapatalsik si Ina at sa huli ang kambal naman ang isusunod nilang pababagsakin. Ang buong akala naman ni Joanna at Johan, si Ina talaga ang kalaban nila dahil sa pambe-brainwash ni Lani at Charlie, ang hindi nila alam si Ina lang ang kakampi nila. Kaya para mapatunayan ni Ina na hindi siya ang totoong kalaban ng kambal, aalamin niya kung sino ang magnanakaw sa De La Costa Food Corp dahil siya ang tunay nilang kalaban. Malapit nang mabisto ni Ina ang totoong nag-utos kay Dindo na magnakaw sa kumpanya matapos na kausapin niya ito, kaya lang nalagay naman sa panganib ang buhay nila ni Johan. Hanggang sa nakapagdesisyon na si Dindo na sasabihin na niya ang lahat kay Ina dahil pinabayaan siya ni Charlie, kaya lang nauna siyang makita ni Charlie imbis na si Ina. Ang hindi alam ni Dindo at Charlie, nasa paligid lang si Ina at narinig lahat ni Ina ang usapan nila at dito na nalaman ni Ina na si Charlie pala ang magnanakaw sa kumpanya. Kaya siguradong malalagay sa panganib ang buhay ni Ina dahil ipapatumba na siya ni Charlie. Pero makakaligtas pa rin si Ina, kaya lang kinakailangan niyang masalinan ng dugo. Dito na kinakailangang mag-donate ng dugo ni Joanna kay Ina dahil siya lang ang nag-match ng dugo sa kanya at dito na malalantad ang sikreto na magkapatid pala silang dalawa. Kakampi na kaya si Joanna kay Ina dahil magkapatid pala sila sa ama? Si Ina pa rin kaya ang C E O ng kumpanya dahil may bisa pa rin ang donation contract? Abangan!